So, ito po yun ang ating balikbayan box Cargo Express dito sa Lucky Plaza Level 3. Ayan, dito nyo makikita guys. At saka, pwede kayo ditong maglagay ng ano, yun, storage ng mga gamit nyo na yung kunyari wala kayong choice sa buhay nyo na ano, paglalagay nyo ng mga gamit nyo, pwede kayo pumunta dito, mag-storage kayo. Tapos, inquire lang kayo guys kung ano pong mga palisiya nila dito. At saka dito nyo makikita sa level 3, Lucky Plaza Orchard. So, yan po ang address nila guys. So, madali lang siyang hanapin at saka katabi lang siya ng Metro Surigao. Oh, Metro Surigao, Metro Box. <laughs> Sorry. Metro Box. Tapos dito, pag ganon, pag ganon, kapag natabi lang siya. So, ayan. Paka-easy lang siyang hanapin ang Alin Cargo Express, Singapore. So, sa lahat po ng naghahanap guys ng murang balikbayan box, punta na kayo dito sa Alin Cargo Express. Napakamura lang, mababait pa yung mga staff dito. At saka tutulungan kayo kung ano pong problema nyo sa mga box nyo guys. Hindi kayo mag-alala niyan. Pag nandito na kayo sa Cargo Express, at saka napakabait nila dito sa lahat. Mga staff nila guys. So ayan, may ano pa dito, may parapol pa sila. Ayan, promo promo. Oh, 1 million yata to lang price. Hindi pala. So ito po yung pa-promo nila guys, may pa-promo sila. So ano pang hinintay nyo? Punta na kayo dito sa Alin Cargo Express guys para baka kayo nang swertihin, kayo nang mananalo ng ilang yung mga pa-promo nila. So ayan, ito po yun ang grand prize, grand prize. Ito po yun ang grand prize nila. So yan po ang mga share ko sa inyo guys. Thank you so much everyone for watching. And sa lahat po ng mga sumuporta sa aking pagbablog, sa aking mga channel, maraming salamat sa inyong lahat. Hindi ko na kayo maisa-isa, pero thank you so much from the bottom of my heart. And see you sa next vlog ko. Bye everyone, and thank you so much.